Pampasuko sa kaaway. Nais nyo po bang humingi ng tawad ang iyong kagalit o kaaway? Kung gayon ay para sa iyo ang video na ito. Ito'y hango sa aklat sikreto ng tatlong M at Nueve Llaves. Ang pampasuko sa mga kaaway. Ang pasimula po ng pagganap ay sa araw po ng Biyernes, alas sais po ng hapon. At araw-araw na po itong gagawin. Hanggang sapitin ang ikapitong Biyernes. Kung nasa malayo ang bahay ng iyong kagalit, ay ipagtulos ng kandila, at haharap ka kung saan direksyon siya naruroon. At kung malapit lamang, o abot tanaw lamang ay kakawayan mo lamang siya. Ngunit hindi kanya nakikita. Ipagpatuloy po natin. Banggitin ang pangalan ng tao ng tatlong beses, at sabay banggit din ng orasyon ng tatlong beses ng paulit-ulit. Narito po ang orasyon. Hebro, Hebra, Alan, Lian, Super Tik, Fu, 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 Amastom, Dududum, Gobaitom, Fu, Fu, Fu. Pagkatapos mong mabanggit ang orasyon ito, na nakatitig ka sa kanya, ay sambitin mo uli ang kanyang pangalan, at sabay kaway sa kanya, na hindi niya namamalayan. At isunod sabihin ang ganito: ako nang makapangyarihan sa iyo, kung kaya't sundin mo na ang mga pinag-uutos ko sa iyo, na ikaw ay pumunta rito sa akin, at humingi ng tawad. Narito naman po ang orasyon at kapangyarihan sa pagbuhat, at pag-awat sa mga taong nag-aaway. Narito po ang pamamaraan. Isulat sa papel ng sigarilyo ang salitang nasa ibaba po nito, at isubo sa bibig. Paalala, nakasubo lamang po sa bibig, at hindi lulunukin o kakainin. At sambitin ang salitang ito sa iyong isipan, at sabay buhat o pag-awat sa mga nag-aaway. At sigurado po na sila'y iyong mapaghihiwalay, na parang walang anuman. Narito po ang salita o orasyon. Haa, has, akdodam, salva me. Pangsuheto sa mga taong lapastangan. Sabog ang laway, at nanginginig pa, kapag iyong binanggit ang mga salitang ito sa kanilang harapan. Narito po ang panubo o subo. Amam, Sanctum, Amen, Taka, Amam, Sabab, pagkasubo. Sambitin naman ang Jesus, Amen, Kalipi, Jesus, Nazareno, Barao, Jesus, Amalini, Jesus, Amen, Taka, Fu. Paliwanag sa panubo o subo. Isulat sa isang parchment paper, o magpagawa po kayo ng rubber stamp mark. At siya mong itatak ang mga salitang ito sa parchment paper, at pagkatapos ito'y konsagrahin, buhayin at binyagan. Ang parchment paper na ito, nakalagay lamang sa ibabaw ng iyong dila, at hindi po ninyo lulunukin. Paliwanag po naman ng pagkasubo. Sambitin ang, ang ibig kong sabihin ay ganito, na ang mga daliri ng iyong kanang kamay ay magkasiping na nakatapat sa iyong bibig, habang inuusol mo ang mga salitang ito, at pagkatapos ay sabay turo ng iyong mga daliri, ng iyong kanang kamay, sa mga taong pasugod sa iyo. At asahan po ninyo na tutulo ang kanilang mga laway. Nanginginig pa at sabay luhod sa iyo.